Meron ka bang TOTGA? O teka lang, para dun sa hindi nakakaalam, baka kung ano-ano iniisip. Ito yan ha, the one that got away. Yan yung taong iniisip mong perfect sana para sa'yo pero hindi talaga kayo nagkatuluyan. O siguro may nagbabalik tanaw at iniisip, ano nga ba nangyari? Bakit hindi naging kami? O kaya minsan napapaisip kung ano kaya ang sitwasyon kung nagkatuluyan naman kayo. Nako, kung malabo pa sa tinta ng pusit <laughs> na magkabalikan kayo, eh siguro mainam na mag-move on ka na. Ngayon, kung sakali namang malabo talaga na maging kayo, pero hindi ka makamove on, yan, pag-usapan natin yan. Bakit nga ba nakawala? Kung pinanghihinayangan mo ngayon, eh bakit nga ba noon pa man ay hindi na nagkatuluyan? Na nakawala yung taong yon, ibig sabihin, meron talagang sapat na dahilan na mas matimbang noon. Kung may ibang tao sa buhay niya, mainam na hindi naging kayo. Baka kung nagkatuluyan kayo, eh panay selos na lang ang nararamdaman mo. Maaari ding meron siyang ibang priority o baka ikaw ang merong ibang priority. Ang pagpasok sa relasyon na wala sa tamang kahandaan ay hindi dapat panghinayangan. Baka naman niisip mo na kulang ka pa sa pera, lakas ng loob, determinasyon at kung ano-ano pa noong mga panahong yon. Eh di kung kulang, <laughs> hindi ka talaga sasapat. At hindi din pwedeng ipilit yung ganon. Baka magsisihan lang kayo kung nagkatuluyan kayo. Kung may asawa ka na ngayon, hindi na tama na mag-isip ka pa sa the one that got away na yan. Unfair yan sa asawa mo. Tandaan mo na pinili ka din ng asawa mo. Huwag mong hayaang magkalamigan ang relasyon nyo dahil sa mga bagay na hindi mo na dapat pinagkakaabalahan pa. Ito ang dapat mong gawin para hindi makawala yung taong mahalaga sa iyo ngayon. Kaya kayo mga lalaki, mahalin ninyo ang inyong asawa gaya ng pagmamahal ninyo sa inyong sarili. At kayong mga babae, igalang nyo ang inyong asawa. Mahalin mo ang asawa mo gaya ng nais ng Diyos. Yan ang ingatan mong relasyon dahil yan ang pinagkaloob niya sa iyo. Sa tulong ng Diyos, huwag mo nang pakakawalan yan ha. Asa ka pa.